Hello, shout out! Yan, nandito kami ngayon sa Plaza de Roxas, sa auditorium. At may meeting kami ngayon at may ayuda para sa mga bakla at mga tomboy. Ah, malabo. Oh.
Sahod nyo. Kasi po, kung kayo po ay kinuhang coordinator, pinapasahod po tayo. Huwag po natin lagi sabihin na binibigyan tayo ng ayuda ni Congressman. Yun po ay tulong at sahod na binibigay sa atin bilang isang coordinator. Okay po? Huwag po yung pamali-mali tayo ng mga impormasyon. Iisa po tayo, ang LGBT po ay iisa. Isa pa po problema natin mga LGBT, alam po naman natin na ang LGBT dito sa Nasugbu ay dalawa. Subalit, ito po ang ipapahayag po namin kasama ang aking mga opisyales, hindi po tayo magkakaaway. Iisa po ang ating hangarin ang magkaisa. Huwag po tayong sumira sa kanila at sila po naman hindi naninira sa atin. Sila, kung hindi niyo po alam, yung presidente po ng isang LGBT ay nanay ko. Nanay-nanayan ko po siya. Kaya po, huwag na po tayo magparatingan ng mga maling mensahe para lang po umagwa tayo. Tayo po tayo ay mga LGBT, dapat nagmamahalan, nagkakaisa para sa ating bayan. Tama po ba? Kasi po, kung tayo po mismo ang gagawa ng ikasisira natin, damay-damay na po tayong lahat ng mga LGBT naririto.
Tama!
Kung ang isa ay gumawa ng kasalanan, lahat po tayo ay madadamay. Hilingan naming mga opisyales, kaya po ginawa namin itong pagpupulong na ito. Para po magkaisa tayo, wala po ditong maganda, wala po ditong pangit. Lahat po tayo pantay-pantay. Yan po ang hangarin ng ating LGBT ng isang bayan ko. Kagustuhan po namin na mabigyan kayong lahat ng tulong sa abot po ng aming makakaya. Kaya po sana na ano pang mga masasabi, dahil po tayo ay iisa. At ito pa po, isa pa po. Kung dito po ay may pumunta lamang para manira, hindi po tayo nag-aalaga ng alay na sisira sa ating pundasyong nagawa. Pwede po kayong umalis na kung kayo'y maninira. Sapagkat napakahirap gumawa ng isang proyekto na may alay na sa ilalim, sisirain lang ang pundasyon na aming pinaghirapan. Tama po ba? Dapat po tayo ay magkaisa, magtulungan at magmahalan. Kasama ko po ang aking mga opisyales na mahal na mahal kayong lahat na naririto. Muli po, maraming maraming salamat. Alam ko po kayo'y gutom na. Ipapamigay na po muna natin yung food at may tatalakayin pa po tayo mamaya.
Pakiusap, huwag nang tatayo sa upuan kaming mga officers na magdadala ng pagkain sa inyo. Ano? Wala nang tatayo para lahat ay mabigyan. Salamat po.
Yan, lalapang na raw. Yan, pakain po namin ay ngayon ay Jollibee dito sa mga LGBT. Meeting po ito ng LGBT. Yan, dito po sa Plaza de Roxas. Hindi. Ay, hindi pala Jollibee. Yan, magkakainan na. Oh, ang dami talagang LGBT dito sa bayan ng Nasugbu, mga kaunesa. Akin na, akin.
LGBT Nasugbu announcement. Baka ho pwede tumulong kayo sa atin sa punong bayan para po tayo ay magkabit ng banderitas. Para ho maganda ang bayan ng Nasugbu. Pwede ho ba? Tayo ho'y tumulong magkabit ng banderitas o kaya maggawa. Inaasahan ko tayo ng munisipyo na tayong LGBT ay tutulong.
Ayan, tapos na kami kumain. Yan, nakakain na kami. Ang sarap. Ang daming lapang. Tayo na. Eh, tayo na, Ricky. Yan. Lumabas lang kami nagyosi. Kumain kami din sa labas. Ah, kumain kami. Tapos kami kumain ng lahat ng mga LGBT, mga bakla tomboy. Lumabas kami para magyosi muna kami lahat, mga kaunesa. Ngayon po ay magbibigay naman po ng ayuda sa mga LGBT. O, nakalapang na kami lahat. <laughs> Tayo na. <laughs> Eh, ayuda daw, ayuda.
Okay mga co-officers, dito na po tayo sa unahan.
Onesa, ayuda daw.
Lumalalim po yung gabi pero hindi hinuhukay para po matapos na tayo.
Oh, ang dami mga LGBT dito sa bayan ng Nasugbu. Mga kaunesa, mga bakla tomboy. Yan. Bonggang-bongga, mga LGBT. Oh.
Okay, mga officers.
G! Gay! Sino po dito ang gay? Okay, mamaya po ang transgender. Ang transgender po, yung po nagsusuot ng pambabae.
Ang daming LG, ano, ang daming tomboy. Ang daming tomboy dito sa Batangas, Nasugbu, mga kaunesa. Ayan, no. Ayan, mga tomboy yan, no. Ang dami.
Sa kapwa.
Oh, mga tomboy.
Okay, sino po ang gay? Yung hindi po kayo nagkakameron ng attractive sa kapwa ninyo kababaihan. Oh, sorry, sorry. Sino po ang gay? Taas ang kamay! Walang gay dito? Wala, sino yung gay dito? Mamaya yung ano ha, mamaya yung transgender at saka yung ating praning. Okay? Next, gay. Sino po yung gay? Taas ang kamay. Wala po gay dito? Ah, walang gay. Transgender. Yung mga mahaba po buhok, nagsusuot pang babae, punta po dito sa gitna nyo. Lahat po tayo sa linya, mga kapatid. Bilisan po natin ang maubos ang oras. Ang sunod po ay ang bisexual. Sino po ang bisexual? Tumulong. Bisexual, dito yung ano, transgender. Ang bisexual doon ha. <laughs> Okay. Lahat po ng bisexual. Ayan. Dito po natin malalaman. Yung may iwan po pala sa upuan, kung wala po kayo ibang matatanggap. Sorry po. Joke lang po yun. Okay. Gay ha? Yung bisexual, dito kayo sa ano, ha? Yan. Okay. Ang gay po dito sa gitna. Bubuuin po natin yung linya. O magkasama na yung gay at saka yung transgender. Dito po.
Oh, mga bakla, tomboy, ang dami.
Okay. Yung bisexual din ha? Ayan, yan ang mga transgender. Yung mahaba ang buhok, at saka ito yung mga bisexual. Okay. Nako, ang mga hindi na. Mga 60 years old, sa upuan na lang po. Ayan, transgender, nandito sa gitna ha. Okay, lesbian.
Gay, transgender, and bisexual. Okay. Ha? Meron na. Meron na. So since sa inyo, lesbians, nandito kaya tayo may assembly, ano, magbubuo tayo ngayon ng inyong mga sariling samahan para hindi naman yung ang officers na ng bayan ng natin nag-iintindi, okay? So yung lesbians, magkakameron kayo ng officers. Ha? Para meron kayong boses sa LGBT.
Sino po itong Rolando na ang walang apelyido? Ngayon, iyo pala. Maria Julia Lanto, Elnalyn Pilario, Emmanuel Mercadero, Aaron Kaisip, Oyen Santos, John Marie Aaron Andres, Linglin Rabieso, Jesus Rabieso.
Binibigay na po yung mga ayuda. Yan, sa mga bakla tomboy. Yan, tapos diretso labas na doon sa kabila, pinto. Diretso uwi na pagkabigay ng ayuda.
Ano po ba ito?
Yan.
Iris, Irene Aris Sumanggi.